Isang magandang umaga sa atin mga ka-DIY. Ngayon meron tayong i-check ngayon na stator, yung kanyang pulser. Itong pulser niya ayaw nang umandar nung ginamit ko siya. Ang problema niya, itong pulser. Ito namang isa, pinaglumaan ko to sa Honda Wave 100. Dry type na pulser tong ano natin na stator ah. Sinabing dry type, hindi siya nabababad sa langis. Meron kasing mga stator na nabababad sa langis.
6.5 hours later.
Paano nga ba natin malalaman kung good pa or sira na itong pulser? Umpisa natin dito sa isa na to. Ito yung pulser ng pulser siya ng MP Rusi 125. Using multimeter tester, iset natin siya sa ohms 200. Itong test probe natin, ilalagay lang natin to dito sa positive niya. Tapos ito ground. Kailangan may makuha tayong reading dyan kung ito'y buo pa na 110 to 130 ohms. Pag wala na, tingnan natin ha. So ayan, hindi siya pumalo. Ibig sabihin wala na, sira na to. Sira na to ang kanyang pulser. Try natin dito sa isa. Ito yung pang Wave 100 tong pulser na to. Ito yung kanyang positive. Dito nyo ilalagay sa positive niya yung blue white. Ito sa may open na open niya. Naka 200 ohms tayo. Ilagay natin sa negative sa ground. Ayan, kung makikita nyo, meron tayong 127. Ibig sabihin, buo tong pulser na to. Ayan. Ganyan lang po yung pag-check ng pulser using digital multitester.
Hanggang dito na lang ang ating video. At ito ay aking ipagpapalitin, ikakabit ko sa motor para mapaandar ko. Pagpapalitin ko lang siya. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking small channel. Patuloy niyo po akong susuportahan. Paki-subscribe po sa mga napadaan po sa aking channel. Hit the subscribe button, pati ang notification bell para lagi kayong updated sa aking bagong i-upload. Mag-message na rin po kayo, comment. Hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat.